Good afternoon, guys. Ngayong pahapon na. Ay, tapos lang tayo nito mag ano uli ng ano, stock water na tubig. At kasi halos isang linggo tayo na wala rito. So update ko kayo. Bali, kung nakikita nyo itong tatlong blue tub natin na to. Yan. Tapos yun, tsaka yun. Yung dalawa, nag ano tayo lang, linis tayo tapos dagdag lang tayo ng tubig. Pero tong tatlong tub na to, bagong palit lahat yung tubig niyan. Yung naka old stock natin rito, yun yung pinampalit natin dyan. Pagkatapos yung natira, binantuan lang natin yan, ano, kasi mabababaw na. At saka tinanggal ko na yung ibang mga ano, aquatic plants katulad niyan, ayun, ayun pa. Tapos ayan, ayun, ang mga lumot ng pinagtatanggal ko kasi masyado nang congested at saka hindi na rin makagalaw masyado yung mga isda. So hindi ko naman agad mapapalitan ngayon kasi galing lang tayo sa ano. So baka sa isang araw itong ibang natitira natin dito, papalitan na natin ng tubig. Kaya ginawa ko, tinanggal ko muna yung mga sagabal tapos pinanuhan lang natin ng tubig para kung sakali yung ibang ano ng ammonia hindi masyado magiging matapang, in-overflow ko lang sila. So ayun, sa kasamaang palad, sa napansin ko kasi dito medyo maraming namatay dito na ano, yung maliliit natin na yun, kumonti sila guys. Hindi ko alam kung sa sobrang tubig kasi ang daming lumot niya na natanggal natin. So inano ko rin yan kasi nga pinabilin ko lang din naman doon sa kapatid ko, hindi na naasikaso maigi. Gaya nga nito mga halaman, katulad nun, daming nalanta doon. Ayun, buti medyo nasulihan kasi pagkadating ko kanina sila inuna kong diniligan at saka itong bagong tanim kasi hindi pa natin nalilipat yun. Kailangan natin lipat. So yun, tapos ang update natin, malalaki na yung mga unang fry natin. Tapos yung bago natin doon, yung feeder natin na ano, ay buntis na naman yung tatlo doon. So malapit na mag-drop yan. Eh halos kada drop lang yan. Ito yung mga huling drop nila. Oh, ang dami niyan. Nasa mga kulang-kulang 100 pieces yan. So kanila yan. Tapos yun, Tapos, yung mga EBM natin dito, kung nakikita nyo ito, halos kanila to. Yan, yung bago lahat na maliliit yan. Nasa mga 50 plus mahigit yan. Tapos yung dito mismo nakalagay, kasi nga nagpalit tayo ng tubig. Andito na sila. Tsaka yung iba rito na medyo malaki pa lang ng konti, eh, yun yung mga ano rito na pag-iiwanan. Kasi kung mga pinili ko na lang muna yung malalaki, pero hindi pa tayo nag-ano ng iniwala yung mga female at saka yung male. Ayan, magkakasama pa sila. Kung nakikita nyo, kung sa kulay nila ay, ayan, oh, yung mas dark na ano, siyempre lalaki yan. So yung sa ano, ganito rin dito. So inano na natin. So dito, yung mga ano natin dito, yung bagong female natin rito, sila yung mga naglabas, yung mga bata pa. So ito yung mga anak nila. Ito na mga ano natin, di pa nagbabagsak. Itong na yun, oh, apat yung bali na pababa na yan. Yung tatlong big mama natin, tapos yung tatlong kasunod. So hindi pa nagda-drop yan. Tapos yung dating nakalagay dito kasi at saka rito na blue panda, pinagsama ko na muna uli dito kasi wala naman nakalagay rito. Ito nga lang pabilog, tas mas malalim. Diyan ko sila nilagay. So bakante itong isa natin. Hindi ko alam kung gagawin ko tong community tank. Pagsasamahin ko na yung ito at saka yun na andun, kasi mga anak to ng mga red Santa Claus eh. So baka pagsamahin ko na lang yung malalaki rito, tapos yung mga maiiwan, dyan na lang natin sa dalawang maliit pagsasamahin. Tapos yung kinokross natin na ano, ayun, kung nakikita nyo, ayun, oh, yung babae, yung female natin, asan ba yun? Ayun, ayun. Hindi kasi ano nang sa tubig. <laughs> Nagre-reflect, ayan, oh. Ang laki-laki niyan guys. Yung female dyan. Ayan. Big mama yan. So, kinross natin siya. Ano yan? Red mosaic. Kinross natin doon sa Piderp na red tail. So, platinum red tail na ano, Piderp, doon natin sila ikinross. So, ayan, buntis na yan. Antayin natin yung lalabas yan na anak. So, marami pa akong crosses dyan. Tapos, <clears throat> yung mga piderp dito, may bagong drop din yan. Yung YTM natin doon, hindi ko pa kinukuha. Ayun, oh. Marami na rin siyang drop, medyo malalaki na nga. So baka sa isang araw ko na lang yung ilipat.
Tapos pati yung dito yung red mosaic natin tsaka AFR, buntis na uli yung dalawang nanay dyan. So sa malamang at malamang, baka gawin ko either kung yung mga parent ang alisin ko o yung mga kuya ang ililipat natin. Pero mas malamang dyan yung parent na lang pareho ang alisin ko. Tapos yung crosses natin ng EBM tsaka YTM, ayun. Kung nakikita nyo, malalaki na rin sila. So yung nakikita ko mostly sa kanila ngayon, dun sa crosses natin, ayun yung mga male. Dark, parang dark blue yung mostly yung katawan. Tapos pagdating dun sa dulo, kombinasyon ng yellow, parang may pagka yellow gold yung ano nakikita kong dark siguro. Tapos yung pinaka spot niya blue ang kulay. So pagka ano yan, di-double check ulit natin yung pagka ano, tapos malalaki na rin yung YTM natin doon na sumunod dito. Ah, hindi. Ito pala muna, tapos yung YTM doon. Tapos ito yung sumunod pangatlo to simula rito. Tapos na ayun, no, kita nyo may mga fry na rin. So marami akong gagawin uli pag ano natin simula bukas. Pero bago yan, habang inaantay ko yung tubig na yun na makasingaw, need ko muna to mataniman tong ano natin. Tataniman ko muna to kasi hinahanda natin to para dun sa may o-order na nito. Para pagdating niya eh naka-ready na, medyo makapal na siya. For dispose na lang. So tatanggalin natin doon, dito natin ililipat yung Bermuda tinanim natin dun sa kabila. So ayan guys, yan na muna ang update natin dito. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. At pakipollow na lang yung aking page. So, maraming salamat.